Pagtatanghalan ay ang ang A sa salitang bisita.
Ako! Ikaw! Ikaw! Ako! Ay isa! Tayo ay isa! Ano? Nag-iisa ka na lang ba? Iniwan ka na lang ba nila?
Hindi! Mahal nila ako! At mahal ko rin sila! Hindi ako nag-iisa!
Talaga lang ha? Aminin mo na kasi! Hanggang ngayon, nag-iisa ka lang! Nag-iisa ka, nag-iisa ka. Laro na lang tayo. Ako na lang ito. Gusto ko lang ng makausap, makalaro, makasama. Ako lang! Ako lang! Iwan din naman nila ako! Iwan!
Hindi! Mahal nila ako! At mahal ko rin sila! Hindi nila ako iiwan!
Nag-iisa ka lang! Walang nagmamalasakit sa'yo!
Hindi! Hindi! Hindi!
Good evening, ladies and gentlemen. I have now results. Please, please step forward. And the Miss Universe twenty fifteen is Colombia!
Oh my God! I won! I won! Pakwan, pakwan, pakwan!
I am sorry, folks. I have to apologize.
What are you saying?
The first runner-up is Miss Colombia. The Miss Universe twenty fifteen is Philippines!
Oh my God! Oh my! Is it real? Is it real?
Are you kidding me? This can't happen!
Miss Philippines, please take your first walk as a Miss Universe.
Puti! Ah! Tumanang boots kong si Pio. Nagpipiya pakpak na naman for the ninety-ninth time!
Again, again, and again! His words back. Pia words back.
Wala akong pake. Basta ang alam ko, ang papangit ninyo!
Nakakahiya lang sa'yo, Alden.
Mga mali dyan! Bagay kasi sa'yo, Jose Bonifacio, Mercado Rizal, Pia Alonso, words ba?
Ma! Si Kuya Patrick namumuwis na naman.
Ito kasi si Kuya mo, sumasali ka!
Huli! Kasi, binigyan ng pang-yosi. Ba? Mahal ka ng yosi ngayon ah. Na.
Ito naman si Delilah! Nandito na naman! Ano ba? Kapamilya namin?
Kuya, ikaw bastos. Best friend ko si Delilah.
Delilah de Lima?
Delilah lang ba?
Delilah de Lima!
Sige na, Pio. Uuwi na lang ako.
Huwag ka muna. Huwag ka muna. Okay lang yan.
Columbia! Che! Bitawan mo ako! Tumigil ko na! Jose!
Delilah! General, ito na!
Una! Pio! Peste ka! Nagbabakla-bakla ka na naman!
Huwag ka naman masyado Pio. Ganda naman
Hindi na naman siya! Oy!
Ganyan din daw pala yung ganyan talaga daw yung ano, yung sa yung katawan.
Nabukas! Hindi ang business natin!
Ah, gano'n. Sabi ng mga manonood dati.
Di ba? Sila!
Hoy, Jake!
Oo!
Kinakain nyo!
Oo!
Ginagamit nyo!
Oo!
At sinusuot nyo!
Oo!
At pinang-yosi niya ko! Ikaw! Lagi ang pinagpapatungan ko! Kaya huwag mo ako pansinin kung bakit lagi akong busy.
Oo nga, Jake!
Alam mo, Soledad! Suportahan na lang natin si Mami.
Hindi nyo kasi alam
ang pinagdadaanan niyang hirap para matustusan lang tayo. Diba, Mami? Layo pa. Ma! One thousand? Ma! After all, wala ako parang tiwala sa mga pinagsasabi ko.
Tingnan mo, Pio, ay ang tigas ng ulo ng Kuya Boy! Wrong, bestie. It's Delilah. I'm Delilah. I'm wrong. Yan, tulo. Di ba?
Makeup! Grabe ka naman, mukhang palumbat! Talaga, ikaw ang nagkakandagaga sa pamilyang to! Ikaw, Patrick! Wala ka namang ibang inatupag kundi ang bisyo mo! Tumingin ka nga sa salamin! Bakali! Ikaw, Pio! Nagbabakla-baklaan ka na naman, bakit kasi saktong piyang nanalo sa Kopong-Kopong Universe na ini? Sus Mariosep! Nasubuyan ko! Kulang na naman tayo!
Hayaan mo si Justin. May sakit siya. Malay mo, nagpapahinga lang siya sa kwarto niya.
Alam ko may sakit siya, alam natin siya nagpapahinga. Hindi natin natin siya umalis, di ba? Ay, sus! Common sense! Wala kasi na wala akong alam!
Ma, si Justin Bieber, tinutukoy mo. Sumali siya pala, pupunta siya.
Totoo. Patrick, ano?
Ba, malay ko. Basta nandito lang ako sa bahay.
Wala po, tita. Sorry po.
Dilima ka! Wala ka na! Wala po, ma'am. Opo, ma'am. Yan po ko. Lagi pong umaalis si Justin eh. Pag bandang hapon na po, po siya aalis, pero sandali lamang po siya. Minsan nga po, pagbalik ko, nagbabaging na po siya. Kasi po, po, tapos daw, iyak siya. Minsan nga po, darating po siya bago lang ang teacher. Kasi po, ayaw po siya mapagalitan ng papa niya. Kaya akala ninyong lahat, nasa kwarto lang siya. Pero yung pong totoo, maalis po siya.
Ang kapal ah! Yosi ka lang pala talaga. Check!
Huwag mo yan gagawin. Tama na tayo!
At ganoon na nga ang nangyari sa pamilya Martin. Naghintay ang mga mag-anak sa pag-alis ni Justin. Four.
Asawa ni?
Five.
Anak ni?
Six.
Pinsan ni?
Seven.
Tuto ka!
Nagiging na sa pag-alis ni Justin. Ang aking Kuya Justin. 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 Napakabait na bata. Uwi ako. Ewan ko ba? Bata pa lang siya. Ay ganun na siya. Lahat na pinapakita. Minsan nga, Hindi siya lalapit. Tapos sa inyo. Sabi niya nga, bakit? Dahil sa mga panahon yun, wala, wala, ako na gamit ko. Lagi siyang nandyan para sa akin. At araw-araw pinupusa niya ako at dinadalaw niya ako sa aking palasyo.
Justin? Ah! Ang kuya kong weak, mahina.
Laki ng paa ni Chok Chok.
Hindi naman niya kaya yung mga ginagawa ko. No, I mean, hindi yung mga bisyo. Pero yung tinutukoy ko dito ay yung magiging normal na tao. Hindi siya naglalaro. Ako nga, laro ko na lahat. Pati feelings ng iba, nalaro ko na. Hindi siya nanlichicks pero sigurado akong hindi siya bakla. Pero lang naman talaga ang naiba dito. Chicks na sana. Kasi yung isa, naging queen.
Oy, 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 oy! Kuya Justin dapat na pinag-uusapan natin dito. Oo, maganda ako, di ba? Pero huwag mo akong bida. Okay?
O, okay, sige. Mabait nga yung kay Kuya Justin. Ha? Ayun, mabait yun. Kahit may sakit siya, lagi pa rin siyang energetic. Ewan ko nga ba saan niya nakukuha yun? Ako nga, fourteen hours na ako natutulog. Tapos siya, grabe! Parang walang sakit. Hindi niya lang kasi mahalata. Lagi niya nga akong dinadalaw sa kwarto. Pag pumupunta siya, dadala niya akong pagkain. O kaya, lilinisin pa niya yung kwarto ko. Bait niya, no?
Ayaw na kasi namin magpaalam sa parents namin ng madalas ng pag-alis. Hindi rin kasi namin alam kung saan siya nagpupunta. Pero masasabi lang namin ay masaya siya kapag umuwi ng bahay. Eh, paano? Itong mga baga na sundan kapre si kuya ko. Sinabi pa. Ngayon tuloy, naghihintay kami para lang mauwi si kuya. Lagi lang namin nakikita na lang pagkakataon.
Eh, Diyos ko, Diyos ko, Diyos ko, huwag ka na maingay. Diyos ko, sabaw na sabaw na ako. Diyos ko!
Nandiyan na po ata siya! Ay, wala ko tayo! Joke lang po ha! May biro lang po ako! Galing niya talaga! Kulong!
Pati ba ako kailangan ko magtago? Delilah, bestie, ginagawa pa yan? Yung mga yan, kaya talaga tinatago, no? Aray ko! Parang
Ganda mo naman. Sige na nga, uuwi na ako.
Ay, joke lang, bestie. Joke naman. Dito ka muna. Dito ka dito. Sige, joke lang din.
Ay!
Di marunong magpabebe!
Ay, Kuya Bong! Kumusta po?
Ma! Buti naman ako, Justin.
Bakit parang wala sila?
Ah! Ah! Ah, nagtatago sila! Wala, wala, wala. Ah, kakain ka na ba?
Ah, hindi na po muna ako kakain. Alis na kami.
Alis ka na naman ulit. Sama niya eh.
Kuya Justin naman eh. Alis lang po ako sandali. No? Ah, sige.
Eh! Huwag ka muna kaya.
Bakit naman, Kuya Bong?
Eh baka kasi mahuli at mapagalitan ka sa papa mo.
Hindi po pwede eh. Sasabihan ko na po yung bibisitahin ko. No? Bye-bye!
Eh! Huwag ka muna kaya bumisita.
Bakit naman?
Kwentuhan muna tayo, tara.
Mamaya, magkwentuhan ulit tayo. No? Sige.
Eh! Huwag ka muna kaya umalis! Gutom na ako!
Busog pa ako eh. No?
Eh, kung sabihin mo na Kuya Bong na nandito lang kami at nagtatago para hindi na kami mahirapan.
Eh kung hindi na kami naghintay, sana hindi na kami nahirapan.
Kung hinayaan na lang kasi natin siya umalis, eh di sana nagtatrabaho ko ngayon.
Eh, kung wala akong masabi, sige na, uuwi na ako.
Shit! Eh, umuwi ka!
Eh, joke lang yun.
Ulit namin yung satsat!
Eh kung pwede ba malaman kung ano meron, ba't nagkatalo na tayo? Eh Justin, ito na. Nalaman kasi namin na lagi kang wala dito sa bahay.
Diba, Kuya Bong?
Nalaman din namin na umuwi ka yung sa bago ka umuwi ng Hapon.
Di ba, Kuya Bong?
Nalaman namin na may nililigawan ka. Nililigawan?
Diba, Kuya Bong?
Wow, di na po sa akin galing yan!
Huli ka!
Sorry, Justin, ha?
Okay lang yun, Kuya Bong.
Sorry, sorry, sorry. Yung sila pala katapat mo eh. Sabi nga ba, hindi tayo magsabi-sabi.
Mm, yung sila katapat ko eh! Upo nga kayo! Sinabi mo, Pio! Sige, sagot! Sagot! Kaya pa talaga kayo sabihin sana na magulang niyo kami! Kailangan pa talaga mangyari ang lahat kay Teteng Bong na yan!
Nay, wala naman po ibang dapat sisihin eh. Ako lang naman po yung may kasalanan.
Buti naman alam mo, yun na nga, di ba? May ginawa ka.
Lahat ng matadamay mga kapatid mo, si Bong, si Delilah, yung nanay mo. Tatakasan mo ba talaga kami?
Naintindihan ko naman po yun. Pasensya na po.
Justin, anak, sana maintindihan mo. May malubhang sakit. Baka mamaya. Baka mamaya, ano ha? Sus Mariosep! Common sense! Mamatay ka! Ano gusto mangyari?
Mamatay? Ayos lang naman yun ah.
Ang kapal mo sabihin sa amin na pagkatapos ka namin palakihin ng ilang taon at paggastusan, yan ang sasabihin sa amin. Okay na talaga sa'yo mamatay! Hey! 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 Relax lang!
Huwag naman masyadong masakit magsalita!
Relax! Umupo ka nga! Bumalik ka na, bumalik ka na sa mga kwarto niyo. Bumalik ka na, bumalik ka na, sige na!
Mag
Pio, nakatayo ka ba siya? Sige na, bumalik ka na sa kwarto mo! Oo, maglinis ka na doon sa bakuran, dito pa ako na rin eh! Eh, uwi ka! Uwi! Sige na! Sabi, sabi, uwi na tayo! O sige, bye-bye! Ang init! Ang init! Saan ka ba nagpupunta?
Wala naman po.
Wala naman. Kinakausap kita, nagtatama ka sa akin, tignan mo!
Sa mga kaibigan ko po, Tay.
Nagpapagod ka na naman! Justin naman! Di ba bawal ka na magpagod? Eh!
Alam ko naman po yun.
Alam mo naman pala, di ba? Anong ginagawa mo? Wala na nga kami ibang natupag, kundi ikaw! Ikaw na lang, di ba?
Eh, hindi ko rin naman po tinatanong kung anong ginagawa ko eh. Parang wala lang naman ako eh. Parang yung buhay ko, utang na loob na lang lahat sa inyo. Dahil yun po yung pinaparamdam niyo sa akin. Nasabi ko naman po yung totoo eh. Kapag nagpaalam ako sa inyo, sasabihin niyo, mapapagod ako. Tapos sakit, tapos gastos. Kaya yun, dito na lang ako sa bahay at walang ginagawa.
At may gana ka bang pagtaas ang ng boses na ganyan?
Dad, tama na. Ano ba yan? Sige na, Justin. Bumalik ka na sa kwarto.
Ma, aalis po ako. Hindi po ako pwedeng hindi pumunta.
Alis ka pa pala, no? Gusto mo samahan kita? Ay! Busy pala ako. Sama na lang muna kita kay Kuya Bong.
Wala nga! Baka naman, eh, inuutusin mo na naman yung matigas mong ulo na anak! Wala nga alis ng bahay!
Dad, aalis po ako. Hindi po ako pwedeng hindi pumunta. May mahalaga po akong gagawin.
Anong pakialam mo sa gagawin mo yun? Wala nga alis ng bahay! Hindi, mo wala!
Eh, hindi ko rin naman po tinatanong yung ginagawa ko. Wala naman akong ginagawang masama. At hindi ko naman po pinapabayaan ang sarili ko. Dahil alam Po, nahihirapan na kayo sa akin. Bawat araw, puro na lang gamot ang lakas ng buhay ko. Puro lang bawal, bawal, bawal! Ang nararanasan ko dahil may sakit ako. Araw-araw ko naman kayong kinakausap.
Focus. Focus ko sana si Chok Chok na sumisilip.
Hindi niyo rin ako pinapahalagahan. Parang kailangan na lang ako eh. Na kailangan pilitan kaya nandyan. Di wala akong kumakausap o kumukumusta sa akin dahil lahat ng yun, ako nang gumawa. Ako yung may sakit. Pero ako yung dumadalaw sa inyo. Dahil alam ko may kanya-kanya kayo sarili nararanasan. Na kahit man lang sa pagbisita ko sa inyo araw-araw, ay maibsan ko lahat ng paghihirap niyo. Aray, na, na lagi ko pinupuntahan si Pio dahil alam ko nasasaktan siya. Na marami ang humuhusga sa kanya. Na yung sakit na nararamdaman niya ay yung sakit na hindi siya matanggap ng mga kalaro niya. Si Patrick, araw-araw ko siyang pinupuntahan sa kwarto niya dahil alam ko may pinagdadaanan siya. Na wala na siyang tiwala sa iba dahil nasaktan na siya ng mga kaibigan na nagmamahal sa kanya.
Yung mga M T V din.
Ang galing naman ng ano,
Si Mama, araw-araw ko siyang kinukumusta, pero di naman ako pinapahalagahan.
ng ewan niyo.
Lagi na lang gamot, gamot, gamot. Pahinga, pahinga.
Si Chok Chok Koreano.
Easy, ayos, titi, pera, at ikaw pa!
Pati yung dalawa.
Ikaw pa! Araw-araw kitang kinukumusta. Pinipilit na mabawas ang hirap na dinadaanan mo. Di ba sinasabi ko ba ito sa'yo si Mama? Hindi ko pinaramdam sa iyo, Tay! Kahirapan. Pero wala! Pag bago ako matulog, pinipilit kong isipin na mabuti ang lahat. Ginagawa ko yung dapat. Pero wala! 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 Wala natira sa akin! Di ba? Di ba, Pa? Gusto niyo po ako maging malakas? Di ba po? Pero, alam niyo, kayo rin naman po yung nag-alis ng buong lakas ko.
Ana, Santos, Claudine Barretto, at Freddy Aguilar. Alisin na nga man yan! Dalawa talaga ang ulo. Wala nang malay si Kuya Justin. Unang-una siya sa ospital. Lahat kami, tayo sila makita kami. Maliban na lang sa tatay mo na walang imik. Kala namin, mamamatay na si Kuya. Ikaw, Father Alfonso. Okay, bata-bata pa siya ah. Pero, sobrang bigat na daw ang kaluluwa niya. At talagang forever na daw ang First year. Narinig namin lahat ng sinabi ni Kuya. Well, siguro, nanganak kami ng loko. Pero, sobrang pala kami dati. Dito pala, may sakit. Nagpapakadang sobrang sakit. Wala kami, isang araw, habang nagpapagaling si Justin, ay biglang dumating. Dumating! Ah, dumating si Father Alfonso at si God.
<laughs>
Sir, ma'am? Sino po si Justin?
Sino daw?
Father Alfonso daw po, dyan.
Magandang araw po. Sandali lang po ah. Pasensya na po pero pwede po ba matanong kung sino kayo at bakit uh, kaibigan paring Ano? Ako po si Father Alfonso. Pwede na rin po tawagin spiritual companion ni Justin. Alam ko po sa unahin ko po nangyari sa akin. Dahil isa po ako sa mga dinadalaw ni Justin tuwing umaalis po siya ng bahay. Maaari po ba natin makilala naman ako? Actually po, manong ni Justin. Hindi sinadya, kami pa po muna kasama.
Hindi ko po maintindihan, Father. Hindi kita anak, huwag kang makatayo.
Araw-araw po eh, lagi namin hinihintay si Minsan po, kumato niya kami mga santo. Kinakausap kami mga Kinakausap kami. Lagi niya po sinasabi na mag-aaral na siya.
Ano? Ang ibig mo sabihin nararamdaman si Justin ay bumisita sa may mga sakit? Niloloko mo naman ako eh. Pati nga siyang may sakit. Dahil kailangan, kailangan ba talaga yung bumisita sa mga may sakit din?
Ha? Hindi namin alam na may sakit siya.
Oo.
Hindi, hindi po nga namin alam na sakit eh. Hindi na lang po namin na nalaman kaya kami na lang po pumunta.
Isa po kasi sa mga hiling ni Justin sa akin ay ang samahan ko po siyang bumisita sa mga kaibigan niyang may sakit. Tulad ni John, huwag ipaalam na maging siya ay may kapansanan. Natuwa nga po ako sa pananampalataya ng bata. Sabi po niya, no offense po ah, na ayaw niya nang maranasan ng iba ang dating naranasan niya ng kalungkutan sa ibang misa.
Bakit hindi niya sinabi sa amin, Father?
Sabi niya po sa akin na naniniwala siya na pagdalaw niya sa mga may sakit ay magiging salamin ng pag-ibig ng Diyos sa kanila.
Bakit hindi niya lang sinabi sa amin, Father eh?
Sabi niya po, naniniwala po siya na nabubuhay siya dahil sa awa ng Diyos. At yun rin po ang gusto niyang ibahagi sa iba.
Hindi ko maintindihan talaga, Father.
Banggit niya po sa akin, para sa kanya, ang salitang bisita ay awa.
Father naman eh! Hindi ko nga po maintindihan.
Hindi po ba, hindi pa po ba ninyo maintindihan kung bakit hindi niya sinabi yun sa inyo?
Awa? Awa! Ito ang salitang bisita. Awa! Hindi lang sa may mga pisikal na sakit. Oo, tayong lahat ay may sakit. Sakit na kailangan ng awa! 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 Ikaw! Kailan ka huling tumatawag na awa?
Again, the cast and crew of Ang Asa Salitang Bisita. Aaron Kyle Carrion as Justin. John Raymond Alonso as Jake. Ashley Steph Riel Dimacali as Leo. Charles Anthony Rivera as Patrick. Alejandro Jimenez as Helen. Isis Jericho Izan as Bong. Paolo Montances as Doctor Romero. Kim Fritz Tolentino as Delilah. Wilfredo Perez as Batang Justin. Rafael Dominic Castro as Father Alfonso. And Vincent, Vincent Joshua Tiamzon as John. Again, the cast and crew of Ang Asa Salitang Bisita. Our last performing group is entitled Hiling. This is directed by Sean Louis Villaverde.